Hello guys, ayan, welcome back again sa ating munting YouTube channel. Sa ngayon, ah, meron na naman tayong ah, ginagawa guys na about repairing, no? At yung ating gagawin ngayon guys, no, mag-ayos tayo ng ah, clip fan. Ayan. At dahil sa init kasi ng panahon ngayon mga guys, no? Ah, ito talaga yung ating pangunahing uh, pampaalis ng init guys, yung mga clip fan, no? Ayan, dahil naman sa palagi natin itong ginagamit, uh, talagang uh, masisira po talaga, no? Lalo na kung twenty-four seven po yung ating gamitan dito, masisira po yung coil niya sa loob dahil umiinit kasi siya. At sa status naman nito guys, hindi naman coil yung nasira nito, no, kundi ito yung kanyang wire na putol dahil yung kanyang spring dito sa loob naputol, no. Ayan. At dahil umiikot na din yung ating uh, itong bagay na ito, ayan, no, nadali po yung wire. Tingnan nyo naman yung lubid, ah, yung wire niya guys, no, parang naging lubid na po guys. At ayan nga, naputol yung wire. Ayan, huminto na po yung pag-ikot niya. At sa mga fan na ito guys, no, yung una pong nadadali guys is yung coil. Sa nasabi ko nga kanina sa, na sobrang paggamit, no, nasisira, nasusunog po yung coil niya dito guys. Meron kasi siyang coil dito, umiinit naman siya. At ito po yung uh, unang nasisira, no, sa mga ganito na mga fan, or di kaya dito napuputol yung connection dito sa switch. At ayan na nga, buti hindi nadali yung kanyang coil. Ito, ito kasi yung coil niya guys, no. Ganito po kakapal yung coil ng ating clip fan. At itong coil na ito guys, no, uh, sunog na po ito. Ayan. Uh, siguro pwede naman siguro tong uh, i-rewind, no, pero sa kapal niyan guys, talagang matagal po yung pag-rewind nito. At sa nipis ng kanyang wire guys, oh.
Siguro pag tinanggal natin to at sinukat, no, parang aabot pa siguro ng uh, katabing baryo guys, no, sa kapal ng wire na naka, nakakoil dito. Ilan kayang turns to guys, no? At ayan nga, dahil sa demand po ng kuryente ngayon, no, mahal po ng kuryente ngayon, uh, ito po yung uh, ginagamit natin, no, pang pa uh, uh, bawas po ng init sa ating bahay. Ito kasing bagay na ito guys, clip fan, uh, hindi talaga ito matakaw sa kuryente, no. Uh, hindi katulad ng electricfan na malakas kumonsumo ng kuryente. Ito, hindi ito matakaw sa kuryente guys. Pero ayan nga, kung twenty-four seven naman po yung uh, paggamit nito, talagang masisira, no? Katulad nito, nasunog po yung coil. Ayan. At ayan na guys, no, sisimulan na natin siyang ayusin. At ito po yung lagayan niya guys, no. At naputol po yung kanyang spring, no, sa loob. Pag inon kasi ito guys, no, umiikot kasi yung kanyang handle ito. Umiikot po ito guys. Umiikot siya pero bumabalik naman siya, no, katulad niya, no. Hmm. Ganyan po yung kanyang uh, trabaho. Pero sa status naman nito guys, hindi na po bumabalik, no, dahil nat naputol po yung kanyang spring sa loob ito. At ito ay yan, kinalawang na siguro kaya naputol. At ayan guys, no, uh, lagyan natin ng uh, wire guys dahil makitid na kasi yung wire dito, no. Uh, stay tuned lang po sa ating videos na ito guys, para naman makita po ninyo, no, kung paano natin to ayusin.
At sa mga may clip fan dyan, no, hindi po natin talagang uh, gamitin umaga hanggang gabi guys yung ating mga clip fan, no, dahil talagang uh, masisira po iyan. Kahit naman po mga branded na mga appliances, masisira talaga yan guys kung uh, hindi naman tayo makare sa ating mga gamit, no. Dapat iniingatan din natin iyan. Kahit branded pa yan, masisira talaga. Uh, itong mga clip fan na ito, ito guys, nasa one hundred plus naman siguro yung presyo nito, no. Yung pinakamahal nasa two hundred plus yung presyo nito. Maganda kasi ito gamitin guys dahil tipid siya ng kuryente, no. Ah, sa mahal ng kuryente ngayon guys, ah, ang ginagawa po natin ngayon guys, no, nagtitipid po tayo sa kuryente ngayon dahil napaka-demand po ng kuryente ngayon sa panahon natin uh, dito, no, mainit na. Uh, yung init na ito, uh, baka abutin pa ng sa susunod na taon mga guys, no, itong ating nararamdaman na init ngayon. El Nino. El Nino na po guys, El Nino. Yung mga may mga palayan ngayon guys, talagang kung wala kayong water pump, no, talagang mag magdry po guys. Maubusan po ng tubig dahil yung
Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ay.
uh, init, mag-iisang magto two weeks na po, ano, hindi na umuulan. Kaya talagang tuyo yung mga palayan guys.
At saka ngayon, uh, hindi talaga maiwasan na mainit sa bahay. Ayun nga, yung ating mga electricfan, mga uh, clip fan katulad nito, talagang twenty-four seven po yung uh, gamitan guys, no? At ayan nga, umiinit naman yung coil sa loob, talagang sira yung labas. Buti hindi nadali yung coil nito. Pwede naman po ito i-rewind, no? Kaso talagang matagalan po tayo sa pagre-rewind guys. At napakanipis po ng kanyang ginamit na wire dito, ano. At ayan guys, kung bago ka lang sa ating channel guys, pakihit naman po ng subscribe button na ayan guys, no. At kung nagustuhan niyo po yung ating videos na ito, paki-like and share naman din mga guys. At pakisama mo na rin yung bell icons na iyan para maka-update tayo sa ating uh, mga videos na ina-upload, ina-upload, no. At ayan. At ito guys, no, uh, hindi na natin to magagamit. Ito na lang yung ating pampalit guys. Ayan, galing po din ito sa sira na na ceiling fan, no, yung clip fan. Ayan. Dito natin ilagay guys, para naman magamit, no. Dahil sa hirap po ng buhay ngayon, tiyaga-tiyaga na lang din mga guys. Sa may mga maraming pira dyan, ayan, sige, bili na lang kayo ng bago. Pero sa mga kapos sa buhay katulad ko, talagang nire-repair pa natin ito, no, para naman magamit ulit at hindi na tayo mag- makakagastos. Ayan. Ay, may nakalimutan pala ko. Sa hirap ng buhay ngayon, Okay lang yung mga mayayaman guys, no? Pa-aircon aircon sila, wala naman yung uh, hindi naman sila na uh, gagastusan sa kanilang mga ano, dahil marami silang pera. Baliwala lang naman nila yung malaking bill, no, sa kuryente. Hindi katulad natin
<laughs> No, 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 no.
na mahirap lang. Yan guys, na lagay na natin yung ating uh, motor dito, ano. Ayan. Ito yung sinasabi ko na spring guys, yan o. Yan, umikot din kasi yan. Kaso babalik siya, no. Ayan o. At sa ngayon guys, bubutasan natin to, no, dahil sa iba kasi to na clip pan, yung butas niya hindi na natin maabot, no, yung lagayan ng screw dito para malagyan natin ng uh, screw para sa kanyang stopper.
Yan. At balik natin yung kanyang At ayan guys, no, yung kulang na lang nito is yung kanyang cord, no, para matest na natin ito. Yan.
O ayan guys, natapos na po natin itong ating clip fan, no? At ngayon, testing na natin siya. Ayan guys, okay na po yung ating clip fan, no? Umiikot na po. Yan. At lalagyan na lang natin siya ng uh, mga blade guys para magamit na natin yung ating clip fan, no, na inayos. At ayan, no, kung bago ka lang sa ating munting YouTube channel na ito mga guys, paki-support naman, no, paki-subscribe naman at paki-click yung bell icons para maka-update tayo sa ating mga videos na in-upload dito guys. Ayan guys, totally finished na po yung ating gawa. Ayan o. At iuna natin.
Ayan guys, okay na siya guys. At pwede na rin ito ulit gamitin, no? At dito lang muna yung ating videos guys. At marami pong salamat, no? Ayan.